Hello, good morning. So, buhay probinsya, no? Maga-maga pa, nandito tayo dahil maya-maya ihahatid na itong uh, baka namin, no? Ihahatid doon sa pastulan. So, gabi na rin babalik. Wala na rin yung mga anak niyan dahil nga dumaan kanina yung uh, mga baka, sumama yung mga ba mga anak niya dahil hindi naman nakatali, no? So, yung pagpapastol nila dito ay uh, hinahatid lang, so sinisilip-silip lang. So, yung mga bagong uh, teknolohiya, no, na napapanood natin sa sa YouTube ay uh, ano, no, uh, sa bahay lang at uh, produce ng pagkain. Ito naman eh papastol. So kaya pa naman dahil nga siyempre eh, mangiilan lang to. So, pero kung uh, marami na, so yan na yung uh, may bahay na nakakulong lang diyan at uh, poproduce tayo ng pagkain. Pero ngayon, no, na iilan lang, so apat lang ata to, no, ay uh, pwede pang ipapastol to at uh, kukunin mamaya, no. Kasi pagdating sa baka, no, ay uh, talagang uh, matibay sa araw, no. Mas uh, mahina sila sa ano, ulan. Pero pagdating sa ano, init, so talagang uh, kahit maghapon yan, kasi nga ganun nga ang ginagawa ng uh, ano, ihatid mamaya doon sa pastulan. So susunduin na lang mamayang gabi, no. Pero sisilip-silipin din, no. <laughs> So ganun po, no. Ganyan yung ano, at uh, malusog na malusog naman. Pero sa mga bagong teknolohiya na tinuturo ng ating mga ano ay uh, sabi nga nila, pag pinapapastol yung ano, pag malayong papastulan, pag uwi sa bahay nagugutom na yan. So yan yung uh, ating pinag-aaralan, no, yung uh, mga gano'n na sistema. Dahil malay mo, no, balang araw ay uh, magkakaroon din tayo ng ganito at uh, yun ang i-adapt natin na pamamaraan. Pero sa ngayon, eh nag-ano pa rin tayo, uh, patuloy pa rin tayong nagre-research, no, patungkol sa ganitong uh, buhay, no. At uh, ito na nga, no, at uh, tayo po ay uh, maga-maga pa, no. Ayan, maga-maga pa. Ayan, yung ano, so ito yung kanyang uh, tulugan. Open lang. Doon naman, no, doon yung uh, kanyang bahay pag uh, maulan, backyard talaga, backyard farming pa. Pag uh, maulan, isisilong doon kasi mas uh, matibay sila sa araw, no. Mas matibay sila sa araw kumpara sa ano, kumpara sa ulan, no. So, yan yung uh, morning, morning at uh, ito yung uh, buhay probinsya natin dito, no. Life after uh, ano, retired, no. So ito po yung ating buhay dito. So makikita ninyo yung uh, ating mga kapitbahay. So bibihira, no? Nata- napakalayo ng mga kapitbahay. Ayan. Ayan, ayan, yan. Dito naman, no, malayo mga kapitbahay. Ayan. So talagang uh, pero no, uh, marami, magtatanim tayo dahil nga siyempre lahat pa ng kailangan dito. So lumalab, lumalabas pa sa bayan, no, bibili pa. Ayan. Oh, yung mga buhay-buhay dito. Ayan. Lahat ng kinakailangan, ito yung uh, aming tinitirahan, no, sa utol ko. So ako naman ay uh, uh, ano pa lang, no, uh, gagawa pa ako ng matitirahan ko, pero pansamantala dito muna dahil nga siyempre uh, malaking-malaking bahay naman yan, no, sobrang laki. So ako naman kahit na maliit lang, kubo-kubo lang, basta masasabi ko ay akin talaga. So good morning, good morning, at uh, ito po yung ating uh, morning, no, morning ano, morning uh, update, no. At uh, ito naman yung aming mga alaga, no, at uh, yung mga kambing, no, ay uh, doon pa, kalat-kalat na. Matitibay sila, pinapakawalan lang dito dahil nga wala namang mga pananim dito, no, na pwede nilang kakainin, kaya lahat nakawala. Pero pag uh, na ano yun, natapos itong mga project ko na ito na gagawin ko, so gusto ko yung alaga ko ay uh, naka-intact lang dyan, no. So sa ngayon, no, uh, dito pa lang tayo ay uh, ano pa lang, no, uh, mamaya magki-clearing ko yung uh, pagtatayuan ko mamaya ng uh, kubo, no. Clearing ako doon at uh, magtatayo ako ng kubo doon. So pati rin yung free range chicken ko ay uh, itatayo ko. So nagpakuha na ako ng uh, ano mamaya at uh, papakita ko sa inyo mamaya yung uh, pagpapatayo ko ng uh, kubo doon at uh, yung uh, breeding pen ko, no. At uh, siguro naisip ko ang panimula ko, so Muscovy duck lang muna dahil nga siyempre kaya ano uh, mas uh, matibay, no, dahil nga siyempre manok. So tuloy-tuloy naman tayo nagre-research. So ganun po, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Uh, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hit na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload. So ito na, no, ayan. So ito yung kabuhayan, no, dito sa probinsya. Ayan. So kalaga ka ng mga hayop, no. Ito yung mga anak nito, so hindi naman nakatali, ay uh, naghanap na, no, sumama na sa mga kabarkada niya. Kaya itong nanay, itong dalawa na ito, ay uh, nandiyan pa. So magang maaga pa naman, no? So hindi pa kailangan ipapastol. At uh, itong uh, pagpapastol ng uh, kam, uh, baka dito ay uh, iniiwan lang to, no? At uh, dinadalaw-dalaw lang at uh, alam naman natin, no? Pagdating sa, ba uh, sa baka, so matibay sa init ito. So kahit magha maghapon, maghapon na, no? Dahil nga pag hinatid mamaya ito ay uh, dadalawin na lang at uh, mamayang gabi na naman na iuwi, no? Pero yung mga anak nito ay nauna na dahil nga siyempre hinatid na yung mga barkada nito. So hindi naman nakatali kaya nandoon na. So ayan po yung uh, kabuhayan dito sa ano, uh, buhay probinsya, uh, dito sa probinsya. So ngayon, no, ay uh, tayo ay uh, mag ano, tayo ay uh, tuloy-tuloy, no, na mag-observe sa mga kung anong uh, pwede natin dito. Dahil nga siyempre bago pa lang tayo, wala tayong mga alaga. Ito ay sa utol ko ito, no. At uh, siyempre mag-adapt din tayo ng mga bagong uh, teknolohiya, no. So sa ngayon, no, ay uh, ito muna, i-cover muna natin itong uh, uh, mga alaga dito. At uh, yung kambing ko naman, no, meron din akong kambing na ay uh, talagang uh, ano na rin, uh, panong pangumpisa. So ngayong araw ay uh, tatrabaho na naman do, dahil nga ito. So ito yung bahay namin, hindi pa ganon tapos. So siyempre dito sa probinsya, palakihan ng bahay, hindi pataasan. So ito po yung uh, ano natin, buhay natin at uh, maagang maaga pa. So tingnan naman ninyo, no? Yung grabe. So masukal na masukal pa yung mga ano dito, kapaligiran. Talagang probinsya talaga. So, ayan. Ito yung buhay. So good morning, good morning. At uh, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, so huwag po kalimutan na mag-subscribe. Hits na rin ang notification bell para lagi po tayong uh, lagi po kayong uh, ma-update, no, tuwing tayo uh, mag-upload ng video. So salamat po, salamat.